So, good morning guys. So ngayon guys, gagawin natin yung ah, gaganapin natin yung despedida party nila Tiyo Boy at Tiya Baby. Ayan. Okay guys, wait and see. Tara, sabay kayo guys sa aming despedida party. <laughs> Oh, good morning guys. Ayan po oh, despedida party po ngayon nila Tiya Baby po at nila Tiyo Boy. Ayan. At nandito po ang mga members of the Our Lady of Fatima <laughs> from Cavite. <laughs> Ayan, nandito po mga bisita ni Tia. Opo, ayan, lunchtime na po. Ayan. So, ito po yung despedida party nila Tiyo Boy at Tiya Baby. Ayan. Ayan guys, oh. Nandito po kami sa rooftop ng bahay nila. Ayun, saya ng mga ano, relatives and uh, members of Our Lady of Fatima. Ayan, oh. At ito po si Tiya Baby. Ayan, oh.
Music lang.
Music lang po.
Yung masaya naman.
Ah, masaya po. Sige po. Yan po. Oh. Wow, happy together. <laughs>
Mauulam.
Ito pa yung lechon. Ayan, oh. Yun, thank you, Tiyo Jess.
Batiin yan.
Thank you po. Yan.
Ang papa ko. Eh, tignan mo naman, ang papa ko.
Papa ko to, mapagmahal, responsable, matigas, walang bisyo, karinyoso, stick to one, at higit sa lahat, understanding! <laughs> At pinatay ang ilaw, o madalas, lumalabas, lumalabas. Cheers! I can't stop wanting.
You. It's useless to say we've been apart. Uy! Ayan po. Mula umpisa hanggang sa matapos. Patibayan ng tuhod. Thanks.
Gagalaw.
Lahat ng labing isang sumayaw, may premyo galing kay Tiyo Boy.
Ito nga, tig singkwenta.
At eto, bahala na kayo mag-party-party nito. <laughs>
Muna nila.
Ayan, labing isa kayo. <laughs> Labing isa. <laughs> Congratulations! Congratulations po sa inyong lahat.
Pero makapal, pero panigin, na uri ng bulaklak.
Ayun. Labing apat sila lahat iyo. Magmula kay Santa Claus.
Sige, tanggal.
Ayun. Congratulations! five hundred yan, Malo!
Ay, pumasok pa.
<laughs> Ayaw pumasok.
Hindi ko maalam. Ay!
Ay, sayang!
Kailangan magsasayang sa tubig.
Ay, sayang!
Uy, nag-shoot! Ay, ay na!
Nag-shoot!
Shoot lang! Nag-shoot ba?
Hindi. Hindi.
Angat mo, angat mo. Angat mo yung ano.
Nag-shoot nga, lo.
Nag-shoot!
Nag-shoot ka! Ang galing naman eh.
five hundred? Oh, wag mo tanggalin! Wag mo tanggalin! Wag mo tatanggalin! <laughs>
Yes? Dalawa nga nag-shoot, parang nag-shoot din yung akin eh.
Hindi para sa'yo, Maluisa.
Oo nga, eh, nag-shoot din nga yung akin eh. Sabi ko kanina. Oh.
Uy! Sayang! Ano nangyari? Huwag mong alugin! <laughs>
Ah, fifty fifty tito.
Nasa gitna.
fifty fifty. Nakaganon sa bibig.
Teka lang, teka lang. Teka lang. Upo, upo, upo na yung matapos. Ayan.
Usapan.
Up.
Wait lang, wait lang.
Tanggalin mo na.
Wag bitin.
Ayun.
Shoot daw, ma-shoot.
D J.
Oh.
Huwag yung gagaling. Basta kamay.
Hindi, nasa bunga, nasa bunganga lo.
Boy, pag
Up. Pandala, Ayan na, ayan na.
Ah, nagburasyon si Kuya.
Tayo yung... <laughs>
Kasi may guten.
Shoot!
Ha?
Shoot!
Sumot.
Shoot! Shoot!
Shoot. Apat na.
May apat na.
Apat. Ayan na. Adada, adada. <laughs>
Uy, nag-shoot!
Na-shoot.
Wala.
Wait lang, wait lang. Pag,
Ay! Coins? Ayan na, ayan na. Tan, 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 tan.
pag ididikit sa tubig,
Oh! Pag ididikit sa tubig.
medyo angat nyo, medyo.
B J, para makabawi ako, kailangan limandaan lang.
<laughs> Eh! Baby Clark, eh!
Kailangan limandaan mamiso.
Oy, sayang. Tangin, taring, taring. <laughs>
Galingan nyo, asintahin nyo.
Oo, oh, limandaan yan. Oy, sayang. Eh! Oh! <laughs> Sayang. Oy, sayang.
Dumulas.
Ayan na. Thanks. <laughs> Ah, pumasok. Pumasok. Lima na. One, two, three, four, five, six. Anim na pala.
Pumasok yung kay ano. Nanay. Hindi, yung kay ano. Kay Wilson.
Ayan na, ayan na. Tan, tan, tan.
Carlo. Ah, Carlo. Oh, Carlo.
Oy! Pumasok din! Pumasok!
Pumasok. Ang galing ah. Anim na, anim. Galing na
Oy, sayang!
Jay, galingan mo.
Ay! Sumayaw! Sumayaw ang piso. Oy! Pito po ang nanalo sa Hulog Piso Challenge, eh, no?
Hawakan niyo piso nyo.
Hawakan nyo piso, piso.
Pila, pila.
Oh, piso, piso. Ayan, pila, pila doon, sa likod, sa likod, sa likod, sa likod, sa likod, pila, pila. Ang mananalo ay pipila. <laughs>
Hulog mo ron.
Hulog ang piso. Yeah! <laughs> Hulog ang piso. <laughs> Congratulations! Hulog ang piso. Ayun. Hulog ang piso ni Ate Malu. <laughs> Wilson!
Lugi yata ako ah.
<laughs>
Eh, kukunti na yung panalo ko.
five hundred.
Lugi ako, kukunti lang panalo.
Galing ni Tito Carlo. Oh, wow! <laughs> Oy, congratulations! Palakpakan po natin! Palakpakan natin ang mga nanalo!
Picture yung mga nanalo.
Picture taking po sa mga nanalo.
Picture yung mga nanalo.
One, two, three. Congratulations again! Oh, palakpakan po natin ang lahat ng mga nanalo.
Lugi.